Tinatayang nasa kalahating milyon ang bilang ng mga pasahero na sumasakay sa Metro Manila Rail Transit o MRT3 araw-araw na bumabiyahe mula North Avenue sa Quezon City hanggang Taft Avenue sa Pasay City. Lampas ito sa nakatakdang kapasidad na 350,000. Araw-araw, ganito kahabang pila ang kinakaharap ng ating mga kababayan bago makasakay sa MRT3. Kaya naman tanong ng nakararami, paano nga ba at kailan nga ba masusolusyonan ang lumalalang problemang ito sa MRT?
Ano, tagal sa oras. Nakaka-late.
Nadidelay yung ano po, yung pagpasok.
Yun pa rin, pila. Mahabang pila. Yun lang.
Samantala, kapansin-pansin din ang mga tents na ito upang maging silungan ng mga kababayan natin, lalo na ngayong tag-init.
Okay din. Naaalala nila yung mga pasahero.
Okay kasi nga, pag mainit, so ang hirap kasi pumila talaga. So okay naman yung sa tent. Kaya lang dito lang sa kabila, wala kasi mas mainit din doon sa kabila.
Siyempre pag yung araw sa umaga, so siyempre papasok ka from work, to work pala, so alis ka ng bahay na medyo ano, pag darating ka doon, iba na amoy mo, so mas okay may tent na siya.
Ayon sa Malacanang, humahanap naman daw ng solusyon ang Department of Transportation and Communications at MRT3 upang maibsan ang mga problemang kinakaharap ng mga pasahero.
Hopefully, they're trying to put some measures, some other measures in place to make the daily commute a little more bearable. And our officials in the DOTC have been also hearing about these complaints from ordinary citizens as well as from those of us in government. So hopefully, they will not be stoic about these complaints.
Giit pa ng palasyo, hindi rin daw bulag o bingi si Pangulong Aquino sa nararanasang problema ng napakaraming pasahero na sumasakay ng MRT.
Siyempre, alam po ng Pangulo yan. Hindi naman po bulag bingi ang Pangulo pagdating sa mga bagay na yan. Kaya nga po, periodically, the President also checks in with the departments, especially kapag meron pong mga proyekto na kinakailangan para mapaganda po yung serbisyo ng pamahalaan para sa ating mga kababayan.
Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.